Magandang gabi, mga kababayan! Kumusta ang inyong panahon dyan? Welcome sa ating weather update para sa susunod na 24 oras. Huwag kalimutang i-like, i-share, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para manatiling updated sa mga balita ng panahon. Ayon sa PAGASA, makikita ang makakapal na kaulapan na kasalukuyang umiiral sa mga bahagi ng Visayas, Mindanao, at eastern section ng Luzon. Ang mga kaulapang ito ay dulot ng shear line o ang salubungan ng malamig at mainit na hangin na nagiging sanhi ng mainit at malamig na hangin. Inaasahan ang mga pag-ulan sa extreme northern Luzon, partikular sa Batanes at Cagayan, kabilang ang Babuyan Islands. Samantala, ang easterlies na siyang mainit na hangin mula sa karagatang Pasipiko na nagdadala ng maalinsangang panahon at pag-ulan ay magdadala ng mga scattered rains and thunderstorms sa buong Visayas, Bicol Region at sa mga lalawigan ng Quezon, Aurora at Isabela. Asahan ang maulap na papawirin at pag-ulan ngayong gabi hanggang bukas. Sa Mindanao naman, ang Intertropical Convergence Zone, ITCZ, ang nagdadala ng mga kaulapan at pag-ulan sa malaking bahagi ng rehiyon. Patuloy din nating minomonitor ang Low Pressure Area, LPA, sa may West Philippine Sea, ngunit mababa ang tsansa nitong maging ganap na bagyo at wala itong direktang epekto sa bansa sa mga susunod na araw. At ang lagay ng panahon sa Luzon? Asahan ang pag-ulan sa Batanes at Cagayan dahil sa shear line. Sa eastern section, kabilang ang Isabela, Aurora, Quezon, at buong Bicol Region, mararanasan ang maulap na kalangitan at pag-ulan dulot ng easterlies. Sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, asahan ang maalinsangang panahon mula umaga hanggang tanghali, na may posibilidad ng biglaang pag-ulan sa hapon at gabi dahil sa localized thunderstorms. Lagay naman ng panahon sa Visayas at Mindanao. Sa Visayas, asahan ang mataas na tsansa ng maulap na kalangitan at pag-ulan dulot ng easterlies. Sa eastern section ng Mindanao, partikular sa Davao, Cagayan de Oro at Zamboanga, ay may posibilidad ng scattered rains and thunderstorms dahil sa ITCZ. Sa Zamboanga Peninsula, unti-unti nang bumubuti ang panahon. Sa kalagayan ng karagatan, May nakataas na gale warning sa Batanes at ilang bahagi ng Babuyan Islands, partikular sa Babuyan at Calayan Islands. Pinapayuhan ang ating mga mangingisda na may maliliit na bangka na huwag munang pumalaot dahil sa maalon na karagatan. Sa ating 3-day weather outlook, sa Luzon, maulap na papawirin at pag-ulan sa Bicol Region at Eastern Luzon dulot ng easterlies, ngunit magiging maalinsangan at mainit ang panahon sa Metro Manila at Kalakhang Luzon. Inaasahan ang pagdating ng muling pagbugso ng northeast monsoon pagsapit ng Lunes. Sa Visayas, mula Sabado hanggang Lunes, unti-unting mababawasan ang mga pag-ulan at mararanasan ang bahagyang maulap hanggang maulap na papawirin na may tsansa ng localized thunderstorms. At sa Mindanao, bababa na rin ang tsansa ng pag-ulan sa Metro Davao, Cagayan de Oro at Zamboanga City, ngunit manatili pa ring handa sa biglaang pag-ulan dulot ng localized thunderstorms. Sa kasalukuyan, wala tayong binabantayang sama ng panahon na maaaring makaapekto sa ating bansa sa mga susunod na araw. Gayunpaman, asahan pa rin ang maalinsangang panahon at biglaang pag-ulan tuwing hapon o gabi. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa iba pang weather updates. Ingat po tayong lahat at manatiling alerto sa lagay ng ating panahon.